Hi guys! Oh, ito na. Nakagawa na po kami ng bagong Instagram ni Malia. Ang Malia_Tisay ng Masa 18.
Mukhang hindi pa rin humihinto ang challenges sa buhay ng artistang si Pokwang, partikular na ang issue sa pagitan nila ng dating partner na si Lee O'brian. Base na rin sa post si Pokwang, wala na siyang control sa Instagram ni Malia. Sinabi kasi ni Pokwang na ibablock na niya ang nasabing IG account dahil si Lee ang nagmamanage nito at ayaw ibigay kay Pokwang. Narito ang post. Dahil ayaw naman niya isurrender sa amin ang IG ng anak niya, so soon i-block na po this IG ni Malia O'brian. Masakit pero sayang kasi nakatenga lang yung account ng bata, ayaw niya ipagamit sa amin. Comment naman ng isang netizen, okay lang it's Pokwang, account lang yun ng IG basta nasa iyo ang tunay Malia. Ingatan lang ang mga ginto mo't iyan ang mahalaga. Maigi nga secret ang buhay ng anak mo. Iyang lalaking it's papansin lang, walang magawa sa buhay, ingat lagi, it's Pokwang, may God bless you always. Ilang araw na rin na ipinapakita ni Pokwang ang kanyang paghahatid sa anak sa eskwelahan. Prayer ni Pokwang na laging maging excited si Malia sa pag-aaral. Sana hanggang matapos mo pag-aaral mo, anak, ganyan ka lagi ka-excited pumasok. Pero syempre, hindi na ganyan outfit mo at buhok. Fly high my love, dito lang si Mama to protect and support you kagaya ng paggabay ko sa Ate May. Thank you Papa God sa lahat ng biyaya. Sa kwento din ni Pokwang, maraming tao ang hinuhusgahan siya kahit hindi nila alam ang totoong nangyari kapag mag-isa lamang ito. Ang hirap maging single mom lalo na sa panahon ngayon, ako lahat, gastusin, oras sa bata, emosyon, ako lahat. Tapos nag-failed ang relasyon, ako pa rin ang sinisisi. Bitter ka, move on ka na. Maging nanay ka muna bago mo i-invalidate ang nararamdaman ng isang kagaya ko, huwag kang makasawsaw lang. Hindi mo alam ang iyak ko sa gabi kapag nag-iisa na lang ako. Hindi mo naririnig mga dasal ko dahil hindi ka Diyos. Ipinagtanggol naman ng aktres na si Marissa Sanchez si Pokwang. Ang kapal ng mukha ng mukha kung sino ka man. Kung sasawsaw ka na rin lang at tutulong ka pang makasakit, inumin mo na lang ang gamot mo sa utak. I pray that God will deal with you, you and you. It's payday someday, read again. Sa puntong ito ay patuloy namang bumubuhos ang prayers at suporta ng mga followers si Pokwang sa kanya. Umaasa sila na magiging malakas lagi si Pokwang lalo na sa pag-aalaga ng kanyang anak na si Malia.